Ah, ito guys, so ah, yung mga dumating ng bagong tao. Ayan. Ah,
Bagay, ang aking asawa kasi tiga-Iligan.
num to number one to yan.
Hindi, tiga-Iligan. Tiga Mindanao din. Kaya medyo nauunawaan ko ng Bisaya.
Yan. Lai! Dito tayo, Lai. Dito tayo, shortcut.
Ah, dyan, sure ka dyan.
Oh.
Yan, mga guys. Inom tag tubig ng mga malamig guys. Kaya walang kuryente rito. Oo. So, shout out sa mga taga-Taguig dyan. Bay Brumi.
<laughs> So guys, oh. Ah, may mga bagong dating yan.
Taga-Antique ka talaga.
Eh, papasyal natin yan dito sa Boracay. Siyempre, bagong dating.
Oo. Oo.
Ito.
Diyan lang ako sa may ano, Pandan.
Oh.
Bungad lang. Ah, sa Dao. San Jose. Kalawin yun yan. Eh, yun yung pinakasentro sa atin eh, San Jose.
<laughs> Ito, may tama ng putang ina. <laughs>
Oh shit, not good.
Ngayon, papasyal tayo dito sa ano, sa Poca Beach, men. Ano.
Ito nakapag-vlog ka, walang signal.
Grabe. Yan, dami ng mga tao ng Vibernex, putang ina. Ito guys, ah, tuloy-tuloy pa yung ano namin, yung paglalakad. Pero ito yung yung leadman nila. Ayan, <laughs> may tama ng putang ina. <laughs>
Dahil sa'yo pare, ininom mo ako.
Putang ina, gago. First time pumunta sa Boracay yung putang ina, lasing.
Ba, kilala naman to ni ano?
<laughs>
Yung sa Bulacan, kilala ka nun ah. Si ano?
Si, ano, si Engineer
Pangalan to? Si Sasyong, ano man Sasyong? Si Engineer Engineer yan.
Si Engineer ano, R D.
Si Kulapong, si R J, oh si R J.
Oh, yan guys ah.
Kulapong tawag namin dun eh. Ano, Tugak.
Tungaw si Tungaw, Tungaw.
Ay, Tungaw. Engineer R J.
Grabe guys, oh. Ayan oh. Ano mo naman. Ito guys, nandito na ako sa Cobbits, oh.
Dami tinda pala dito.
Ah.
Dami tinda. Di ba wala mag-video dito?
Ito guys, oh. Ah. Oh, bawal mag-video dito.
Ano?
Oh.
Oh shit, not good.
Oh nga, bawal mag-video dito, tanga. Oh, wag mo ilabas cellphone mo.
Ano, picture pa dito.
Oh.
Oh, bawal kita eh.
Oh, tourist, tourist lang kayo, tourist.
Bawal.
Bawal mag-video ang tourist.
Bawal yung video eh.
<laughs>
Video talaga.
Ano?
Bawal.
Doon tayo, doon tayo. Doon.
Tangina.